O yan, alis na kami. Punta na kaming airport. Anong feeling? Ni ilang days ka pala sa air, sa Philippines?
thirty-one.
thirty days. Tapos may remaining days ka pa dito.
Yeah.
Ilan?
Ako.
So forty days ka nakabakasyon. So kailan ang balik mo dito? two.
Kasi may expire din.
Ah, ang tagal naman nun.
Kasi may expire din yung flight ko sa U S.
Ano talaga yung ate ko? Ano talaga yan? Ayaw mag-pack?
Para kayo mag...
Ayaw niya.
Ah, ah, pa, ikaw na magkaroon ng pamangkin na ganito. O, papunta kami sa airport. Ihahatid namin si Carmi.
So, ayun guys. Dito kami.
Most requested. O, yan na.
Malungkot ako.
Huwag ka malungkot. Babalik din siya.
Ah, lumiko. Tama.
Tanga, ayan o. Hindi na siya makaantrada.
Doon, doon.
Sorry. Magtataxi kami. Yan na po, oh. Papunta na ng Pilipinas.
Ay, nagasgas na.
Eh? Okay lang yan. Kaya nga ginagamit eh. Diyos ko, ako din yung mga pang maleta ko. Gasgas na gasgas na.
Ate, ibabalik mo pa ba?
O, tayo mo magasgasan, di ba? Ito po, mamahalin niya maleta daw. Regalo sa kanya.
Hindi na to iisip hanggang one week, one month.
May lock din, Ning, oh. May pang cellphone din. Mga safety eklabo. Mm.
Uy, ang cute ng luggage nila. Ang cute. Nagbibita sila ng luggage, te?
Hmm. Mamahal na yan dito, Neng. Saan mo kami pakakapihin, Neng?
Ewan ko, saan ba yung coffee shop? Di, ang pangit ko yata dyan.
Ganda kayo. Hello! Ang dami namin dala. Punta kami Philippines. Philippines!
Kaming tatlo pupuntang Pilipinas.
Yes.
Naiyak ako eh.
Hoy, Ning. Ayan, balot na balot na yung maleta mong Maharlika.
Ba? So, ano, pagtama niya
Green din ba yan? Parang lahat color green.
Paano ko siya makilala?
Abay, lagyan mo ng tatak.
Kuya, put out the ano, blue, kuya.
Ayan o, yung blue.
Lalaya. Ipupull out niya later. Don't worry. Nililito mo si kuya eh.
Tapos kaya na, may, may makapariyo pa siguro na. Oo.
Wala bang nalagay diyang iba? Mami, meron kang tatanggalin dyan. Last-last yung forty dirham mo dyan.
thirty? Meron pa yata ako thirty. Two? Tatlo? thirty na lang talaga?
Thank you sa pa-Starbucks, Ning. Yan po, pumipila na kami. Papunta na kami sa Pilipinas. Neng, anong feeling na uwi na ng Pilipinas?
Kinakabahan. Kinakabahan.
Pila na.
Tama ba itong pinilahan ko?
Oo, tama.
Ah, bakit nakatutok ka sa akin? <laughs> Grabe naman ang glow.
Ganda mo.
<laughs>
Hoy, ah, eyelash daw ako ni Joy May. Ipopromote ko na siya.
Lagyan mo ano.
So, eyelash extensioner din siya, Ning.
Ayaw mo tong ganito?
Gusto ko rin yung ganyan, natural.
Hindi ko siya pinasok na gano'n.
Ay, baka luluin ako dun.
Training pa yan, te.
<laughs>
Ganda.
Ito na lang sa'yo, oh. Ako nagawa niyan, less lang.
Mm, ganyan gusto ko, natural.
May thirteen to dito.
Okay lang.
Sige. Ano, ano to, te? Din mo na. Magmamap.
O na, ito na po ang pila namin.
Alam mo bang nakalimutan ko na paano mag, ano, mag, mag, ano, nalimutan ko na paano mag, ano, te? Mag, ano tawag dito?
Pumila?
I mean, paano mag, oo.
Mag-check-in? Mabilis lang, titikba, titimbangin ka lang.
Nakalimutan ko.
Bibigay mo lang yung ticket mo.
<laughs>
Tapos dun sa, sa departure, hindi na, papasok ka lang namin dun.
Ay, pwede ka pasama doon? Hindi, sa check-in doon.
Oo. Tapos dun sa departure, Ning, mm, pag nakapag-check-in ka dun, alangan naman tumunganga <laughs> kami dyan nang wala ka na, Ning, no?
Maalis na kayo.
Kaya nga.
Iiyak lang tong isang to. Uy, wag ka nang umiyak, babalik to. Umiyak ako, nag-for good to.
Kaya kailangan, inaano ko nga, te, ginaguide ko yan sa pera. Huwag kang gumastos niyan, huwag kang bumili niyan.
Uy, Neng, mag-invest tayo sa gold, ha?
Opo.
Mag-ipon, ha? Wag, oh, tsaka wag mangungutang. Bawal ang utang, ha?
Okay.
Ganda namin.
Te, thank you. Na-appreciate ko talaga yung pagdala mo sa akin.
Welcome, Ning. Siyempre, love kita. Siyempre, sabi ko sa'yo, eh, kahit anong kabisi ako, gagawin ko ang lahat.
Pero nagtatampo na ako eh.
Kita mo, humabol ako. Halos late na po ako. Mag-aalas tres na ako makarating sa inyo, no?
Pero nagtatampo na sana talaga ako.
Magtampo ka. Hanggang tampo ka lang naman. Wala namang mangyayari. Hindi ka naman magagalit. Hanggang tampururot ka lang din.
Ay, di ko, hindi ko na pala replyan. Ang daming message, replyan ko na.
Thank you po sa unan sa nagbigay. <laughs> Nakuha ko din ng cute ng bag.
So, mag-metro kayo pabalik?
Yes, magme-metro kami. May laman yung Nol card mo, Neng?
Wala, lalagyan.
Lalagyan daw. Bakit hindi nyo nilalamanan yung mga Nol card nyo?
Kasi akala ko last ko na dun sa ano eh.
Ayan po si Carmi. Ning, naglalakad na siya papuntang airport. Carmi! <laughs>
Bye, guys.
Bye-bye, guys! Alis na kami. O, tara na kasi marami pa kaming gagawin.
Magawa pa kayo ng ano, bye-bye.
Mm.
Ate na. Ate na nga, ate na.
Ayan po, mga nakasalamin na kami. Bye-bye. Tara na, at tayo mag- mag-eyelashes pa tayo. Sa tanong, yung eyelashes mo palang gagawin sa akin, kita mo tong salamin ko?
No.
Kailangan di naman sumasabit dyan, Neng, oh.
Te, sasabit ba yung twelve eleven?
Neng! Hindi. Tsaka usually nakaganyan.
Di yun eh, di yun.
Hindi, tsaka usually nakaganyan naman ako.
Kadi yun eh.
Ganda ng salamin ko, no? Ano yan? Pwede farsighted and nearsighted.
Maganda yan ah.
Ala, hindi pala naka-play. Walang iyong buhay yun. Carmi! Uy, bakit? Kiss tayo, Ning. Dali. Kiss tayo. Mm,
Uh,
Bye-bye.
mm, mm, mm.
ako, ako. Uh.
Maginangag niya, bukbuk ko
O, yung salary niya, <laughs> isa pa. Isesend na sa'yo. Balik mo. Bye-bye! Ingat. Bye-bye. Enjoy your flight.
Have a safe flight, ate.
Ning, bi usapan mo kami ha.
Enjoy.
Nandun kami, nagagawaan kami. Punta mo namin D C C. Your passport, your ticket, everything. E-travel.
Ingat, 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 ingat.
Artist. Ay, yung ano kiti typo yung makailan
Yan natin yan.
Antay natin until doon maka-departure si tita.
Pero, ano yung mama? Para maltikit ka mama.
Ha! Carmi, bye-bye! Tawa-tawa ka ngayon. Sayang-saya ka ngayon, ha? Kanina, iiyak-iyak ni. O, yan.
Tara na.
Nakapasok na siya. Uwi na kami. Punta muna po kaming D C C. May titingnan lang kami. Then after, pupunta na kami sa kanilang flat. At i-eyelashes daw niya ako.
Mag-ay-ay lang. Mas malungkot ako.
Huwag kang malungkot.
Para may magawa naman ako.
Nandito ako. <laughs> Dapat yung lungkot mo masaya sa eyelashes ko, Ning, ha? Baka naman yung eyelashes ko sa sobrang malungkot kumulot ba?
Oo. <laughs> Maging malungkot din.
Tara na, tara na, tara na.
Mag-isa ako, te.
Joy Meng! Pauwi na tayo.
Mag-isa nang natulog.
Anong feeling na inihatid mo na si tita?
Parang na broken hearted ako.
<laughs> Na broken heart daw siya.
<laughs> Buti may kasama ako pa din.
Siyempre naman, umabot ako. Buti na lang nagka...
Pag wala ka, te, naiyak na ako.
<laughs> Buti na lang nakasama ako, no?
Naiyak na ako kung ayaw umuwi. Mamaya pa sana ako umuwi. Akala ko di ka sasama eh.
Sumama ako.
Ito tayo.
Sige, Ning, mauna ka para mabidyo kita naglalakad.
Ano ko pwede?
Oh, harap!
O, sa mga hindi po marunong mag, ano, mag-recharge.
Dito lang lagay.
Yan, manood po kayo.
Tapos card top up.
Ah, TikTok?
Yan.
Ayan, YouTube.
Ah, YouTube.
Yes.
Ah, nagba-vlog ka pala.
Bablog yan si ate vlogger yan.
Vlog-vlogan lang. <laughs> Family matters lang.
Ay, yung pera ko magusot daw.
Ah, kakainin na niya. Then after,
Pumasok?
Huwag, huwag mo munang i...
yeah. Please don't remove your N O L card.
Pag nag-check na, okay na siya.
Okay? Then, kukunin ko na yung card.
Yeah.
O, ganun lang po kasimple ha. Marunong na kayo. Bye-bye. Alin ka?
Yung gold niya, naka...
Ah, hindi pa marunong mag-gold. Please wait.
Mahal to eh. Hindi namin.
Okay.
Diba?
Let's go!
Diba?
N O L card!
Diba times two ang charge noo?
Oo. Pero hindi pa ako nakapag ano. Papunta tayo ning Deira City Center. So, saan tayo sasakay? Nasa international.
There.
Papunta tayong U A E Exchange.
Dito tayo. Kain tayo eh, bukas.
Yes. Takbo ning, dali!
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Akala ko meron na. Paalis pala yun.
Pag ako nasakay din dito, Ning, lagi ako dun sa ladies.
Ako din, never ako dun.
Kasi ayoko nakipagsiksikan sa mga ibang lahi din.
Mm, na, minsan nagaganon kaya yung ano mo.
Oo. Pero never ako naka-experience dito.
Ayoko. Dun sa Pilipinas.
Mm-mm.
Kasi halo naman doon eh. Pilipinas. Ayoko yung ganun.
O, ayan na.
الإمارات العربية المتحدة للسيارات سيصل إلى الرصيف رقم اثنان. Your attention, please. The train to U A E Exchange will arrive at platform two.
Ngayon mamamayat ka, wala si tita mo.
Makakaupo. Hindi na ako magluluto masyado. Makain ka ng pork, ate?
Women's and children. Mm-mm.
Oh.
Kahapon, pinakain ako ng kapitbahay ko, hindi mo nakita yung post ko sa F B, adobo.
Oo. Ingat na ingat ako magsabi pa naman ko din.
Na may... Hindi nakain naman ako kaso bihira.
Taba ako, te.
Jijiko. The final destination of this train is
Joy May.
<laughs>
U A E Exchange. The next station is
Si Tita Carmi? Kausap mo? Akala ko. Uy.
Hindi naman sira yun.
Oh. Naglakad. I mean, nakapasok na tayo. Mag, ano ulit tayo ng card.
Oh. Girl! Hindi yung hagdanan, te.
Hindi, hindi. Wala naman, zero.
Mali ba ito, te?
Oo. Iba ba yan? Jollibee Ning. Ayun doon. D C. Welcome to Daiso. Wow, napakaganda.
Maliit kaya. Hello. Ang gaga... Na, ito yung ginagamit namin fake nails before. Ang ganda.
Ano yung bibili mo, te?
Wow, ang gaganda. Flowers for you. Ah, kailangan ko ba nito? May ilaw? Ah, social. Di battery. I think I need this one, Neng. Nakakaganda ba?
Malaki pa kami dyan, ma'am.
Ah. Ito yata ang pinakamalaking Dyson na napuntahan ko sa Dubai, ah.
Yes.
Oo, tama ako.
Oo, oh, may back.
Sige, bigyan mo ako nun. Para sa client, ipipindutin na lang nila o ma'am.
Oo.
Hello.
<laughs> Ay, ako yan nandyan, te, ah.
First buy. Akin naman.
<laughs> Nasa vlog na.
May pa-signature po na nalalaman. Ah, this is good. May oh, pili ka na kung ano gusto mo dyan. Hello! Nandito ako sa room ni Carmi. Ayan po, may teddy bear siya dyan. So, ngayon, ay eyelash ako ni Joy May. Pagpapraktisan niya daw po ako. So, nagtitiwala ako sa kanya. Go, go, practice. Wow! Ang ganda! Tingnan niyo po. In-eyelash ako ni Joy May. Neng, ire-rate kita ha, sa one to ten dahil ano ka pa ha, sa baguhan ha, eight.
Ha? Ano? Ano? Eight? Ah, eight na agad?
Yes. Yeah.
one to ten?
For me. Kasi, mm-mm, eight agad.
Practice mo na. Na all.
Why? Ang gaan ng kamay mo. Tapos one and a half natapos mo. Tapos ito, Oh, ang galing.
One and a half.
Nirecommended na kita.
Uy, wag ka ah.
Ang ganda.
Gusto ko yan kasi di curl. Kahit mag-eyelashes ka, hindi siya gagano. Kasi naka-curl siya eh.
Grabe. Lalo akong gumanda. Thank you so much. Mukhang dami natin kakain.
Doon yung plato ha.
Oh, ang chichirya mo.
Kinain. Ay, ayoko ng sausawan ko.
Kain tayo.
Ikaw ba maarte ka?
Hindi. Kahit kaya pagkain mo, kaya ko kainin eh.
Ano yung isda?
Meron akong gantong pinggan. Nakuha ko sa inyo isa.
Hmm.
Diba?
Tatlo yan, nasa akin yan.
Okay po, dawdawan. Kakain na kami. <laughs> Hmm. Tikman ko nga yung kape ni Nini.
Kunti lang lagay ko, lagyan mo ng suka.
Okay na lasa.
Ay.
Tubig pa. Ayan, perfect. Minsan na ako mag-coffee mate. Coffee is life. Wow, kakain po kami.
Plato ko.
Pagkatapos mo ko i-eyelash, papakainin ko rin.
Kunti.
O, diba, ang sarap ng ganitong buhay. Basta may tubig ka sa loob, ilawan, pwede na.
Mag-ano ka, kainin mo yung itlog kung gusto mo.
Mm-mm. Kainin din natin yan. Oo, nakatipid kami, hindi kami kumain sa labas.
Hmm. Kaya ayoko din eh.
Oo nga, no. Mas maganda magluto na lang nga.
Pwede na lang kami ng mga... Hmm.
Ilang tray na itlog na yung mabibili natin, no? Wow. May suka.
Nag-u-oats lang ako sa umaga, may oats ako dyan.
Ano ko, gusto ko kanin pa din sa umaga, kahit anong ulam.
Mm.
Meron natin isda.
Kahapon pa yan, te.
Oo. Okay lang yan. Hindi nakakain.
Ayoko. Kumain ka lang dyan. Gusto lagyan ng ng sausawan?
May suka.
Kuha ako ng kape, uh, tuyo lang saka ito. Tuyo na lang.
May suka kanin?
Uh,
Hindi, maksili.
wala.
O wala.
Pero kasi mama, di yan magkape. Ang daming tubig.
Hindi.
Ay, hindi. Pinupuno yan.
Hindi, forty-six forty-seven. Parehas kami ng edad.
Pag si Ate Carmen naman nagagalit pag dinamihan ng ano. Nandito lang, dito lang sa akin.
Mm.
Sayang kape.
Pero mama, three times ata nagkakape yun.
Ay, ako nga ngayon ganun na lang dati nung nakaka-seven na ako, tanong mo kay Ate Carmina. Coffee is life.
Ano, mga, alam ko yung timing ni mama eh, four, four ata P M nagkakape.
Tayo na, tayo na ang may pilit mata ngayon.
Umaga. Hmm. Sa akin siguro. So, dinagdagan din ko na ako. Kanya dinagdagan pa din. Yung isa din kasama namin si Ate Jackie, kilala mo yun, te? Yung jowa ng kapatid ni Ate Carmi. Dalawa kami sana pupunta dito, di ba?
Mm.
Yung isa, nandun sa Sharjah.
Ah, oo.
Sharjah ba yun?
Nasaan na yun?
Nandun pa din.
Sa Sharjah?
Mm. Pupunta sana dito, wala daw siyang pamasahe. Hindi din siya mas marunong pamasahe.
Sayang. Nakwento sa akin ni Carmi yun. Pinsan ba niya yung kapatid?
Yung ano, jowa nun, si Kuya, kapatid na Ate Carmi.
Again, again, sorry.
Yung jowa ni Ate Jackie nung nasa Sharjah, kapatid ni Ate Carmi. Kumbaga, jowa siya ng kapatid ni Ate Carmi.
Mm.
Kumbaga, ano, magiging Mister In-law.
Indo, sipag niya.
Mm.
In future.
Mm. <laughs> Tagal na nila.
Kumusta yun? Anong trabaho doon?
Nail technician.
Mm. Saan siya sa Sharjah?
Pero kami zero knowledge. Nag-training lang kami doon.
Pero kung ano man at mahusay, ipasok na rin sa Amerika.
Mm.
Pasok na rin sa Pinas.
Gusto nga niya eh.
Ang sarap. Kampa kayo. Kain pa mo.
<laughs> Itlog. Yung bata ako, tignan yung ulam ko, itlog. Na kahit ganyan lang.
Everyday itlog ako nun.
Doon, kahit ngayon.
Ah, bihira ako sa Pilipinas sa itlog. Mahal ang itlog sa Pinas eh.
Mm, mahal na yan sa atin eh.
Pero dito unlimited itlog. Boiled eggs, scrambled egg.
Dito yan yung mabilis na ano, buhay natin dito.
Alam mo dito din sa Dubai, kahit sabihin mo mahirap ng buhay, pero nakakain mo lahat ng gusto mo.
Yeah. Mm.
Tsaka, kahit paano nabibili mo ang gusto mo, no?
Mm.
Aba, in fairness ko, paus ako. <laughs>
Wala na yung sipon ko, te. Doon lang, sinisipon ako.
Kaso nung napaus ako, no?
Kasi ang lamig.
Kanina hindi ako paus, di ba?
Mm. Kanina ang magandang ano,
Malamig.
malamig.
Kaya nga puro hot lang inumin.
Tsaka ano na ngayon eh, mainit sa labas kanina.
Pero tanggal na yung sakit ng lalamunan ko. Kasi kapon talaga ning ang sakit. Parang ewan ko, parang akong nilalagnat kanina.
Mm.
Sabi ko, makakapunta ba ako? Kailangan ko pumunta.
Tsaka mainit na sa labas ko. No? Super.
Kaya sabi ko nga, kung di ako hahabol sa inyo, habulin ko na kayo sa airport.
Pero may ano pa tayo sa
Ang galing na may time pa tayo.
Oo.
Hindi makapaniwala si Tita Carmen mo nakapunta ng Pilipinas.
Tsaka pag Sayang.
Naka-departure na siya.
Oo.
Naka-take off na siya.
Peace.
Sawsaw mo suka, sarap.
Si ay?
Mm-mm. Diba?
Oo, ang bilis ng pera to sa massage.
Tsaka pag mabait yung mga asukal. Saan ko ubos ng pera ko?
Yung favorite ko yun eh.
Davidoff ang iniinom ko.
Yung, yung gold tsaka yung kape. Yung black din minsan.
Mm. Davidoff. Nine o'clock. Nine o'clock na. Ang sarap ng paulam, may kape. Ang sarap. Bye-bye, girls.